So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamanok. So once again, Linyada ng Mamay. So huwag niyo sana kalimutan na mag-subscribe at mag-like sa ating uh, channel na to. At uh, para marami pa tayong matulungan na mga newbie, mga baguhan pagdating sa pagmamanok. Okay? So at this moment of time, walang bago. Sagutin ulit natin ang mga katanungan ninyo na inilagay sa comment section. Okay? Uh, galing kay Pastora Belinde Garcia Junior Ayan. So, Idol, Linyada ng Mamay, sir, pwede bang magpainom ng Promotor forty-three kahit anong oras? Okay. So, pag sinabi pong Promotor forty-three, yan po ay isang uh, food supplement na mayaman sa amino acid para magpabulto ng katawan ng ating mga alaga. Kung kayo ay uh, nakukulangan sa katawan ng inyong mga manok, medyo payatin ng konti, kulang pa kayo sa, sa gusto nyo, malaki pa yung kanyang katawan, so pwede kayo magbigay ng uh, Promotor forty-three sa inyong mga alaga. At kailan nga ba ito ibinibigay? Meron ba itong tamang oras, tamang panahon, pagkakataon na tamang ibigay sa ating mga alaga? Actually, ang Promotor forty-three po ay ibinibigay natin right after pagkatapos nilang kumain. Bakit po mga kamanok? Para po sa pag-digest ng pagkain, sumama na po yon sa delivery, okay, ng nutrients ng pagkain sa iba't ibang parts ng katawan ng ating mga manok. Para mabilis po ang uh, supplementation, kasabay na po ng digestion, mas maganda rin po ang epekto sa ating mga alaga. Mas healthy at mas magiging maganda ang katawan kung after feeding po ang ating pagbibigay. Okay? So, yun po ang napakagandang uh, timing para ibigay ang Promotor forty-three after feeding po. Okay? So, next, galing kay uh, Eric Sumabat. Ayan. So, Idol, ano po ba ang gamot pag uh, namaga ang tuhod ng manok? Sana masagot mo po, Idol. Salamat. Actually, pagka pumaga po ang tuhod ng ating mga alaga, so ang tangi po natin po pwedeng ibigay lang sa kanya is antibiotic. Okay? Hindi po kagaya ng tao, hindi po tayo po pwede mag, mag, uh, magbigay sa kanya ng reseta eh. Hindi tayo po pwedeng magpa-laboratory sa kanya para makita natin kung saan nanggagaling. So, basta po inflammation, pamamaga, pagdating sa katawan ng ating mga alaga, antibiotic po ang ating ibinibigay. Pwede pong Amtyl, po pwede pong uh, Trifast, o kung ano mang gusto ninyong antibiotic, yun lang po ang aking maire-recommend sa inyo mga kamanok. Okay? So, hindi po natin makikita eh yung result ng kanyang laboratory kasi manok po yan. So, tanging antibiotic lang muna ang ating po pwedeng ibigay sa ating mga manok. So, Eric, sana kahit pa paano eh, makatulong. Ano? Ito naman, galing kay Anton Deloria. Ayan. So, ang tanong niya is, uh, boss, may manok ako na Namamaga ang mata at nagluluha kasi natamaan siya ng matigas na bagay sa kanyang mata. Ano po ang magandang gamot, boss? Sana po mapansin mo at masagot ako. Okay? Kung namamaga yung mata ng manok, okay, nagluluha, okay, so wag mo, wag ka masyadong magpanic. Wala tayong magagawa dyan eh, nangyari na yan. So ang gagawin natin dyan is magbibigay lang tayo ng antibiotic sa kanya. Okay, antibiotic lang tayo for uh, five to seven days. So lilipas naman eh, bababa naman yung ano niyan, yung pain. Bababa yung pain. Sa unang mga araw lang po medyo masakit. Okay, so ang goal natin dito is mabigyan natin ng uh, solusyon, lunas yung nangyari sa alaga mo. So antibiotic lang tayo po, pwedeng amtyl five hundred for five to seven days. So kahit wala kang gawin dyan, okay lang yan. So kusa naman yung gagaling, wag lang talagang naapektuhan yung kanyang uh, eyeballs. Kasi kung naapektuhan siya, tamaan yung kanyang pinaka-pupil, okay, nasira, possible mabubulag yan. Pero kung hindi naman siya bulag, so ay parang namagalang, so hihilom din po yan. Pagbibigay natin ng antibiotic, limang araw hanggang pitong araw, makakatulong po yun upang mag-heal, okay, yung kanilang uh, mata dahil doon sa inflammation na nangyayari. Huwag kang magpanic, okay, kung hindi siya bulag, hindi siya bulag. Okay, kung wala namang nangyaring damage sa kanyang uh, eyeballs, wala kang dapat isipin. Makikita mo naman pati yan eh. Pag binuklat mo yung kanyang talok ng mata, makikita mo talaga eh, pag talagang purely black, okay, ibig sabihin bulag po. Pero kung nakikita mo na ma-okay pa naman yung pupil, yung retina, walang problema. Okay? So, antibiotic ka lang dyan. Then, po pwede ka rin magbigay ng electrolytes, pwedeng Reload Plus, Reload Max, patulo ka lang ng seven drops para anti-stress din po. Okay? So, huwag ka lang muna masyado magbibigay ng pagkain kasi baka hindi matunawan. Then, after uh, three day, three days, kung makikita mo yung development, pwede ka magbigay soft feeding lang muna. Alright? So, next. Aha. Galing kay Agri tayo. Ayan. So, ilang porsyento pong fermented Jackie Oats ang kailangang ihalo sa one hundred percent na pakain? Salamat po. Okay? So, ten percent lang po. Kasi po, hindi naman po sobrang lumalamig dito sa atin eh. Hindi po kagaya ng mga American breeders sa ibang bansa na meron sila doong ilang uh, klima. Talagang nagyeyelo doon kapag ka lumamig ang panahon. So, so yung Jackie Oats po ay mainit sa katawan. Hindi po natin pwedeng sobrahan. Kasi po baka po uh, hindi magtunaw yung ating mga alaga. Okay, baka po mamaya naman ay sumobra din sa gaan. Kaya po ten percent lang po. For example, meron kayong sampung manok. So, siyam na takal ng patuka, then isang takal po ng Jackie Oats. Ganun po yung uh, percentage ng Jackie Oats sa pagkain nila. Alright? So, next.
Aha. Anong Tagalog sa Jackie Oats? Hindi ko alam ang Tagalog dito eh. Para tong palay, pero hindi siya palay. Magaan. Hindi naman to trigo eh. Ang trigo kasi parang kape eh. Parang concentrate. Hindi po yun ganun. Para po siyang palay na lightweights lang po ang timbang. Talagang napakagaan, parang papel. Okay? So next. Aha. Ito galing kay Tan Robert. Ayan, paano kami magsusubscribe sa'yo? Eh, ang daming nagtatanong, hindi ka naman sumasagot sa mga tanong sa'yo. Actually, newbie to. Okay? So, ang dami ko na nga ginagawa. Halos lahat na ng video ginagawa ko para sagutin yung katanungan ninyo, pero hindi pa rin daw sumasagot. So, ang ginagawa ko is uh, video. Ang ginagawa ko para sagutin, para gusto ko ma-appreciate po ninyo ang effort ko para bigyan ng kasagutan yung mga katanungan yung itinatanong. Pero itong si uh, Tan Robert, medyo newbie lang siguro, pero naiintindihan ko naman kung newbie siya dito at hindi pa niya napapanood, baguhan lang. So, yun nga po ang goal natin eh. Manood po kayo sa ating mga video para maintindihan niyo po ang flow ng ating uh, channel na to. Okay, so Tan Robert, okay, hinihiling ko na panoodin mo yung ating mga vlogs na ginagawa para po maliwanagan. Alright? So next, Idol, ito galing kay uh, Ronnie Quinto. Ayan, so Idol, five months na akong gumagamit ng uh, tinuro nyo po na fermented Jackie Oats. Okay, grabe ang epekto sa mga manok namin. Sobrang bubulto nila at hindi masyadong mabigat. Talagang bulto ang katawan nila. Lahat lalo, yung mga seven months old. Okay, seven months old namin, mga stag. Grabe, pang two years old na ang katawan. Sobrang lalapad nila. Okay? Uh, hindi masyadong mabigat. Salamat po sa turo mo, Idol. Ayan, so kita nyo naman yung, ano, yung mga feedback ng ating mga subscribers. Ano? So, Ronnie Quinto. So, salamat at uh, na-adapt mo ng maayos yung uh, fermented Jackie Oats. Gaya nga ng sabi ko sa inyo mga kamanok, uh, wag puro reklamo. Yung iba kasi, ang daming reklamo eh. Ang baho daw, hindi daw okay yung kanilang ginawa, nagkauod daw. Mga kamanok, ha, sinasabi ko sa inyo, uh, panoorin nyo ng maayos yung mga videos na ginagawa ko. Pag nagawa nyo yan, pasasalamatan nyo ako. Hindi pa naman huli ang lahat. Kung nasira, kung hindi naging tagumpay, ulitin nyo po. Panoorin nyo muna yung mga videos na ginawa ko para maging maayos po yung flow. Gaya ni Ronnie, makukuha nyo rin. Makikita nyo rin po ang resulta nito sa inyong mga alaga. Wala akong ibang hiniling mga kamanok, kundi ang mapaganda at mapaayos ang inyong mga alaga. Okay? So next. Pare-parehas lang naman ang tanong eh. Ayun. Boss, ang payat ng manok ko, paano po patabain? Thank you po sa sagot. Ayun. Ganyan nga. Gaya ng mga sinasabi ko sa inyo palagi, priming, tamang pagkain, then baka may sakit, gamutin po ninyo. Ganun lang naman mga kamanok eh. Tama niyong gawin. Okay? So, next, ano pa ba dito?
Uh, ha? Ayun, dami nagpapasalamat kay uh, Samuel Ersando, mega shoutout sa iyo. Maraming salamat, marami akong natutunan kamamay. Okay. Maraming salamat, Idol. Uh, meron na akong idea sa pagbiyahe ng manok about do sa saging, do sa dahon ng saging. Okay. So mega shoutout kay uh, ano pa ba to? Kay uh, Elino Castillo. Ayan, mega shoutout po sa inyong lahat. So sa ngayon, yan lang muna ang ating mga katanungan na sasagutin mga kamanok. Sana kahit pa paano makatulong. Sana kahit pa paano uh, magamit po ninyo at maging maayos ang inyong mga alaga. So next video, next vlog, try kong uh, mag-share naman ng sarili kong kaalaman tungkol sa pagmamanok. So paano mga kamamay, mga kamanok? See you for our next vlog. Don't forget to click the subscribe button at i-like yung video ito para sa mas marami pang chicken talk, uh, chicken advice na maaari kong ma-share sa inyo. Hanggang sa muli, Linyada ng Mamay, paalam.